Hello! Another video guys! Welcome to my channel. Andito na ako sa PANTALEON Bridge from the Guadalupe Market. Pag ano lang guys, nag-walk lang talaga ako from the from the stoplight. Grabe yung lakad ko hanggang dito. Ay takbo, hindi talaga lakad, talagang takbo guys. Ang bilis ko lang narating dito. So dito na ako ngayon sa PANTALEON Bridge. Inakyat ko pa talaga. Mataas din yung ano dito eh, yung hagdan. So ano din, maganda na ano yun, exercise din. Oh, ayan yung matatanaw dito sa PANTALEON Bridge. Marami ding mga tao. Kadalasan dito is mga ano, senior na nag-exercise. Kasi yung hagdan, akyat baba sila, nakakatulong din yun sa kanila. So hindi pa ganong traffic dahil ngayon ay ano pa lang, alas sais y media sa buntag. Medyo pagod na ako. Marami na akong ano, narating or lakad. Malayo na yung aking lakad kung idugtong-dugtong yun, napakalayo na. Ayan yung tulay na yun. Doon na naman kami mamaya ni Lucky mag takbo, maghabulan. So ito lang yung ano, entrance ko na pauwian. Ayan. Dito ako dadaan or sa kabila, pwede din. Ayan yung aking ano, papasukan. Ayan yung ating tanawin pag dito ako sa taas ng tulay. Oh, mga sasakyan. Hindi pa gaanong ano, magulo yung ating PANTALEON Bridge. Mamaya pa yan mga mamayang hapon kadalasan. Pero pag umaga hindi yan gaano nag ano, nag-traffic or maraming sasakyan pag umaga. So yan yung baba. Ayan, diyan ako. Diyan ako ano, umakyat. Grabe yung ibang tao guys kasi inakyat yung bike nila. Ang bigat noon. Inakyat ng hagdanan at saka may may mayroon pang natutulog guys oh, na tao. Pati sa kabila guys oh, ang daming natutulog yung sa kabilang side. Ang daming natutulog kasi nga siguro naiinitan sila sa kanila. Akala ko talaga noong ano, nasa nasa tulay ako nung maglakad kami ni Lucky. Ano ba, nakikita ko yung mga tao, tao nga kasi yun oh, nasilayan ko talaga magdala ng mga tubig. Nagbanig lang sila. Kasi nga siguro mainit sa kanila ba, kaya dyan lang sila natutulog. So hindi natin isama yung taong natutulog, baka tayo ay mapagalitan. Oh, yan. Ang ganda ng ano, ng view dito pag dito ka maglalakad.
Kanina medyo maraming tao guys na nag-exercise. Mayroon pa rin dito, hindi na gaano pero ilan na lang. Pero mayroon pa rin. Wala man lang dumaan yung ano, kayak. Inabangan ko yung kayak, hindi man lang dumaan. So ayan. Lakad tayo dito banda. Oh, ang ating ilog Pasig. Ang daming basura. <laughs> Basura is daming basura na naglutangan. Maraming ibon. Mga puting ibon. Ayan oh, naglipad-lipad sa ano, sa ilog. Siguro ano yan sila, naghanap ng makain. Gaya ng isda ba? Nang mang, magaling yan manghuhuli ng isda yung mga ibon. Nakikita ko sa video. Ayan mayang Mandaluyong guys, oh, doon. Pag umaga, umaga pa, hindi gaanong, hindi ko gaano nakita yung mga ferry boat na nag, nag, ano, nagdaan dito. Siguro may oras tala, talaga sila, baka alas siyete ganyan. Eh, wala pang alas siyete guys, ano pa lang, six forty. Ay, dapat pala ako ipapanik na guys kasi oras na sa pagbaba namin. Maghintay na yun si ate doon or hindi ko alam kung tulog na ba yun. Kasi kahapon nung pag-uwi ko, nakahanda na, naka-ready na siya. Ready to ano na kami, down. Kaya sana ngayon ganun din ang mangyayari na nakahanda na siya. Maraming ano, mga binatilyo guys na nag nagja-jogging. Ayan. Nagja-jogging yung mga binatilyo. Ay, hindi yan taga dito, mga ano lang din yan, mga dayo na naparito lang para sa kanilang tuloy-tuloy na ano na pagja-jogging kasi kung magbalik-balik ka dito, dulo to dulo is ano din yan, napakalaking tulong sa iyong paglalakad. Ayan, tatawid na ako guys or bababa. Tama na itong aking yaw-yaw at thank you, thank you talaga sa mga ano, mga nanonood ng aking video. Ano lang naman to, yung, yung mga yung mga upload ko is about mga kaganapan habang ako ay andito sa sa tower. So ito yung aking bababaan. Ganon din siya kataas sa kabila doon sa lagi namin inakyatan ni Lucky. Ganon din kasi pareho lang yan. Pareho lang mahaba na ano na hagdan. forty-nine steps. Binilang ko talaga pag akyat ko kanina. forty-nine steps. Pati din doon sa inano namin ni Lucky na, na ginawa naming routine every morning. forty-nine steps din yun. Same lang.
So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you, thank you talaga sa panonood, sa mga dumadaan, sa mga members ko. My new and old members, thank you so much. Konti lang naman sila. Mega love shout out to Ma'am Pia, Philippine Island Adventure, si Komal, Komal's Kitchen, si Travel and Happiness, at saka si, si Molly and Pimi. At yun lang naman yung aking members guys. Thank you. Please like and subscribe to my channel. Bye-bye.